China patuloy pa rin sa pagiging aggressive nito at lumabas sa isang media na na armado raw itong mga barko ng B R P sa Ayungin Shoal matapos ang isinagawang uh, airdrop ng Pilipinas sa B R P Sierra Madre, mga idol. Ayon sa P B M, ayon kay P B M, kailangan lang uh, sumunod sa sumunod sa batas na international law ang Pilipinas. Uh, kung magkano mga idol, ano lang, uh, maximum tolerance ang isinasagawa ng uh, military natin doon sa B R P Sierra Madre at West Philippines. Ayon pa sa P B M, kay P B M na ginanap sa dialogue sa Shangri-La Hotel, ay patuloy na uh, patuloy na maano ng mga kapakanan ng mga Pilipino sa West Philippine Sea. Ayon pa kay uh, kapag lumala pa raw ang sitwasyon sa West Philippine Sea, ay doon natatawagin. Ito ang paliwanag ni P B M sa Shangri-La Dialogue, Singapore. Alam natin na ang Pilipinas at Amerika ay may Mutual Defense Treaty. Defense Secretary Teodoro naman ay nakipagpulong sa mga counterpart nitong mga defense minister tulad ng Lithuania, New Zealand, Canada, kaugnay sa South China Sea issue at Indo-Pacific stability. Ayon pa kay Secretary. Pag-usapan, Secretary Austin, suportado ng Amerika ang Pilipinas. Ang paliwanag ni Secretary Austin. Thanks for watching.